Hi mga Lods! Magandang araw sa inyo lahat. For today's video po, pag-uusapan po natin kung paano nga ba nagsasarili ang isang babae. Pero bago yan, kung hindi pa nga po kita subscribers, please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo palagi sa mga bago kong upload na videos. So for today's video, Lods, alam ko maraming kalalakihan ang curious kung paano nga ba ito ginagawa ng isang babae. Dahil sa inyo, madali lang gawin dahil ice candy yan, no? Patulis lang at, at yun, walang kahirap-hirap. So hindi po namin katulad sa aming mga babae ay flat. So alam ko, curious kayo kung paano nga ba namin ginagawa. Pero alam ko, mostly sa inyo ay napapanood nyo na rin ito sa bakbakan video kung paano ito ginagawa ng isang babae. So paano nga ba nagsasarili ang isang babae? Una, Lods, no? Syempre gumagamit din kami ng daliri, no? Ito, dalawang ganito pang masahe. So saan nga ba namin nilalagay yan? Karamihan sa mga babae, nilalagay po yan doon sa hiwa. At meron din mga babae doon sa tasbo. At meron din mga babae, Lods, sa taas ng damuhan. Ako doon ko nilalagay ito, no, sa taas ng damuhan, no? Kasi po, mas talagang mabilis ko nasasatisfy yung sarili ko doon at talaga nga namang yun, nag-e-enjoy ako. So karamihan, Lods, ng babae doon nilalagay sa taas ng damuhan, no? Kasi Lods, karamihan po sa mga babae doon yung L, no? Kapag doon po namin nilalagay, talagang sure na within five minutes ay matatapos kami. Pag doon po kasi, Lods, sa tasbo, no, eh medyo matatagalan ng babae doon. So maganda lang po doon kung meron po siyang gamit, katulad ng artificial or vibrator, ganyan, no? Pero kung wala naman at kamay lang yung ginagamit niya, eh medyo matatagalan po siya doon at medyo mahirap i-satisfy yung sarili niya. So paano nga ba namin ginagawa yun? So una-una kailangan syempre madulas siya para kayo gumagamit kayo ng lotion, oil, ganyan. Ganun din po kami mga babae, o kaya laway, ganyan, no? Kami po mga babae, ginagawa rin po namin yan, no? Una-una syempre manonood muna ng bakbakan video or titingin muna sa pictures. Tapos, and then saka namin gagalawin yon, no? So ganun din sa inyo, Lods, pabilis na pabilis hanggang marating yung finish line. Pagkaiba po ng lalaki at babae, Lods, kapag po nagsasarili, no? Ang lalaki, Lods, kahit wala kayong panoorin, matatapos kayo, no? Basta talagang nakapokus na kayo sa ginagawa ninyo. Pero kami po mga babae, Lods, imposible na matapos kami kung wala po kami tinitignan or pinapanood. So kaya napaka-importante, at least may titignan kami picture kung walang video, ganyan, pwede ni picture pag tiyagaan na namin yun. So hindi sa inyo katulad ng mga lalaki, basta madulas, matatapos kayo, di ba? So, ganun po kasimple, Lods. So, hanggang dito na lang po tayo mga Lods. I hope you learned something in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!